Tagal-tagal nilang inantay eh. So, thank you very much sa inyong lahat. Nag-privilege speech ako. Uh, minabuti ko na mag-intay hanggang maipon ko yung mga dokumento, mga datos at alamin at aralin na maigi lahat ng nilalaman ng ating BICAM report. Subalit, sa kasamaang palad, wala naman akong napala. At uh, uh, nag-absent na lang po ako sa signing kasi hindi ko nga maintindihan ang uh, sistema, yung proseso, parang uh, hindi naman naibigay sa amin ng maaga, wala kaming pagkakataon mag-aral at uh, walang uh, karapatan pumirma ng blanco at kulang-kulang na dokumento. Dahil dito, tuloy-tuloy yung ratifikasyon, nakita ko lang yung kopya, tapos na daw, signing na nung hapon. At uh, uh, sa kabila ng pakikisuyo namin ni Senator Bato at yung iba pang senador na magkaroon ng transparency, kahit uh, live streaming pa, bakit hindi? Eh, hindi naman kami napagbigyan. At uh, ang uh, pinakamalala, nung nabuklat sa wakas yung uh, kakaprasong mga dokumento tungkol sa BICAM report, mas lalong malala at nagulat na lang kami sa mga linalaman. Mm-hmm. Uh, yun. At uh, kagabi, mahaba-haba, hindi ako madalas nagpi-privilege speech. Alam naman ninyo, ito lang yung ikalawa kong privilege speech sa anim na taon. Hindi ako mahilig uh, uh, mag-privilege speech. Kaya lang, ang problema, matagal na akong budget nerd, matagal na akong nakatutok sa budget. Ipagtatapat ko yung edad ko. Noong uh, nineteen eighty-three, sa Batasang Pambansa, nag-aaral kami ng budget kay uh, Minister of State Ditas Teodoro at si Jimmy Laya Panon, line item lahat. Pagkatapos noon, nineteen ninety-eight, ako yung Vice Chairman for the Opposition for uh, three terms sa Kongreso, nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven. twenty sixteen hanggang twenty twenty, ako na ang uh, Vice Chair din sa budget natin sa finance. Kaya medyo mabigat ito sa aking uh, uh, sa aking mahabang karanasan sa pagsusuri ng budget. This is talaga naman a very, very bad budget. Talagang ito ay uh, labag sa konstitusyon, labag sa ilang batas, at labag sa damdamin at pangangailangan ng tao. So, kinakailangan at uh, humihingi nga ako na i-recommit na lamang sa BICAM. Alam ko na ang uh, announcement kanina eh talagang um, hindi raw maaari ibalik sa BICAM. Eh, nais ko lang ipaliwanag na pwedeng ibalik sa BICAM. Kung maalala ninyo yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na approved on third reading eleven December twenty twenty-three. Katagal-tagal. Tapos, uh, napirmahan lang thirty September twenty twenty-four. Pabalik-balik yan, nakailang BICAM yan, nakailang pabalik-balik sa ating mga mambab.